Guys, ayan ang itlog ng manok. Wow, ayan ang naiwan. Hindi inubos ang pag ano. Ayan, mayroon ng ano, ayan, piso. Oh. Namiso na guys ang manok. Ang iba hindi inubos. Ayun. Ah, ito, iba din ito. Ang laki. Ayan. Oh, ito, mangitlog na rin ito guys. Ayan ang itlog guys niya. Oh, ang daming itlog oh. Ilang piraso ba yan? Oh, iba din ito guys. <laughs> Ang dami ng itlog. Oh. Tapos ito, oh, ang daming itlog. Oh, ay, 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 ay. Tapos yun, wala pa yun. Ang daming itlog. Yun, iba din yung manok. Mm, net. Ayan ang net. Padyag. Mm. Yan ang mga manok. <laughs> Ang daming alaga. Oh. <laughs> Dami ito. Ito, si Vegeta Liit. <laughs> Vegeta Liit. Ay, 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 ay. Mm. Yun, yun. Ah, ang daming ano, ang daming tanim. Mm. Yan, may bunga ng batong. Mm. <laughs> Ayun, ang tanim namin. Mm.